Ayan na. Mm. Ano yan? Nanghihingi ng tab. Binobola ako. Kasi gusto niya nang maglaro ng tab. Pinagbigyan ko kahapon. Kasi medyo masama ang uh, ano, para lang ako umukay okay.
Takbo-takbo na.
Sige, pagbigyan ko na saglit. So, ngayon, hinihingi na naman niya yung kanyang tab. <laughs> Ganon da, ganan. Walang tab. Pinagbigyan lang kita, anak. Hindi pwede. Manood ka na lang ng T V. Wala, anak. Hindi pwede. Kasi, baka magka, ano pa yung isang mata mo, diferensya. Hmm, hindi ka na makakakita. Diyan ka na lang sa ano, ha? Tapos magpinta, magpaint ka mamaya na. Wala, anak. Sorry. Hindi pwede. Pag nandito ako, okay. Kasi tinatakot mo si Tita Gemma. Okay? Hindi ka nasunod eh. Wala po. Huwag kang papogi-pogi. Walang mangyayari yan dahil matagal ka ng pogi. <laughs> Tagal ko nang alam na pogi ka. So, hindi na po pwede iya bola-bola, ha? Ah. Yeah. Sila ko hihiga. Oh. Yan, pag masaya ka, masaya si mama. Na. Good boy ka mamaya, ah, kay Tita Gems, ah. Huwag patigas ulo, ah. Huwag ka magdrama-drama, ha. Ikaw pa naman eh, dramatic actor na. Hmm. Drama-drama. Masunod lang ang gusto. Ano?
Oo, ayan na naman. <laughs>
Huwag ganun, ah. Dadramahan mo si Tita Gemma mo, oh.
May ganun-ganun pa siya ngayon eh.
Ah, ah, may padrama-drama pa.
May heart heart pa.
Kunwari, tampo-tampo, maibigay lang ang gusto. Ah, sa akin hindi pwede. Wala, hindi effective yung drama-drama. <laughs> Hindi talaga titigil. <laughs> Ah, hindi talaga titigil. Hindi talaga titigil ang ano. Mm. Yeah. Hindi talaga siya titigil ng ka, ka, kabobola sa akin bago ako aalis. Mm. Hindi ko po bibigay. Alamig na kamay mo, mama, ah. Alamig. Magsayaw ka na lang. Ayun na. Para nanonood sila, oh. Nanonood sila, oh. Para tutuwa sa iyo. Kasi pinaiyak-paiyak mo sila kahapon, eh. Oh. Pasayahin mo naman sila ngayon, mama. Hmm? Pasayahin mo sila. Masayaw-sayaw ka. Hindi nga po po pwede.
Oh, ano yung sinasabi mo? Ha? Ah, sabihin mo dun sa mga ano, hindi po ako, mabait po ako, hindi po ako nakakatakot alagaan, ako napakabait. No. Hindi po akala, hindi po ako alagain ng husto. Ah. Bibigyan lang po ako ng pagkain at saka sasamahan sa C R, yun lang po. Ano. Naglalaro lang ako mag-isa. Nanonood ng T V. Nagdo-drawing. Nagsusulat. Nagpipinta. Yun lang po ang aking ginagawa araw-araw. Diba, Mama? Bakit po kayo natatakot na ako'y alagaan? Eh? Pasasayahin ko po kayo. Sabihin mo, Mama. Itong gwapo na ito, oh, ang cute-cute. Oh, diba? Hmm. Ta, momoryot na. Hmm. Ayan, nagmoryot na, nagmoryot na. <laughs> Ay, hindi ka nahiya doon sa mga nanonood sa iyo. Nagmumuryot ikaw. Hindi nga po po pwede. At ikaw hindi nasunod sa Tita Gemma mo pag sinabing ganong oras lang eh, hindi mo binibigay eh. Kaya, wag na. Tingnan. Kaya mo yung mata mo hindi pa naaano oh. Hmm? Ay, kay katutulog lang eh, may eye bag na oh. Ganoon. Ha? Ay, hi po! Hi po sa aming subscriber. Kam Salamat po ng marami. Hmm, bakit mama ko? Hindi po po pwede talaga anak at hindi pwede talaga. Hindi talaga pwede, sorry. Mag-ano ka na lang anak, mag magsulat uh, ka, tapos yung ano mo oh. Ito oh. Ito, ito, ito oh. Tignan mo ito. Diba? Tignan niyo yung ginawa niya guys kahapon. Ah, uh, isang araw, isang araw pala. Mm. Nag-drawing siya, tapos nilagyan niya ng mga ano, uh, kada isang drawing nilagyan niya ng uh, letters. Yan. O, laro ka na lang anak ko. Sige na.
Pagalitan mo.
Nagmuryot na naman. Aray. <laughs> <laughs> Nangingiliti eh. Nagmuryot na naman siya. Hmm. Chill-chill lang muna si mama anak. Hindi pa tapos ang ating problem. Hmm. Chill-chill lang muna tayo. Focus muna tayo sa mga nangyayari sa araw-araw. Focus muna tayo sa work na. Kasi wala tayong pera, ha? Nga? Tama na. Wala tayong pera eh. Mahirap kumilos pag walang pera. No. Kailangan natin may pera, wala pera. Hmm. Wala akong pera. Ah? Pera mo? Ito lang naman ang pera mo. Wala naman. Mayaman ka na ba yan? Oh, magkano yung pera mo? Kakaunti lang naman. Oh. Ito lang ang pera mo. Ano mararating niyan? Buti nga ikaw may ganyan. Ako'y wala. Tatlo. Oh. Ano bibilihin mo diyan? Hindi ka naman makalabas. Ah. Opo, one dinar. Opo. Mm. Ano bibilin mo diyan? Ano bibilin mo diyan? Gusto mo yung ganon? Yung ganon? Tapos ganon? Ah, paano? Yung ganon? Ah. Ah, ah, tita daw, tita, nagtatawag. Tingnan mo raw ang gusto niya. Tita, ganon daw, oh. Mm. Mm. Meron daw siyang pera. Ibibili daw niya ng bird.
Ang ayaw naman nun.
Bird nga daw, ganun, ah. Ganon. Diba, guys? Ganon daw. Tapos yung ganon, syempre, natuka ng pagkain. <laughs> Natuka ng pagkain. Oh, diba? Ganon lang. Hmm. Kung ano-ano maisip. Pag ito'y masigla, napakasarap kausap.